Sa tagal mo sa Bureau of Customs, ito ba ang unang pagkakataon na merong alleged na mga tawag, impluensya na ginagamit na nanggagaling sa Office of the President or people related to the Office of the President?
Your Honor, thank you very much. That was the first time sa buong buhay namin na operatiba na may nakikialam na anak mismo ng presidente.
Ibig sabihin, base, no, doon sa allegation mo, if we believe, no, and if we can confirm the allegation, kung ikumpara mo ang iyong eksperyensya sa 17 taon sa Customs, and where were you before that?
Your Honor, I was with the CIS, Customs.
Sa CIS?
Then, Bureau of Customs, Your Honor, I was assigned from the beginning.
Before Customs?
I was already at the CIS.
Okay. So 17 taon mo sa Bureau of Customs, sa ilang presidenteng dinaanan mo, tatlo ba o apat? Tatlong presidente na daanan mo or tatlong administrasyon?
Apat, President Gloria.
Apat. Can you say that this is somehow irregular? Hindi pangkaraniwan?
Very irregular, Your Honor.
Okay. Nasabi mo na merong tumawag, may nagpakilala sa iyo sa isang bar at ipinakilala ka kay Councilor Nilo Abellera Jr., kay Small. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay. Paano mo naman nasabi na si Councilor Small ay merong link kay Michael Yang, kay Congressman Pulong Duterte, at kay Attorney Mans Carpio?
Mapapahanga ka sa pamamaraan at mga pagtatanong ni Janet Garin. Wika nga ginalingan. Sa diretsahang pagtatanong ay nakuha niya ang mga kasagutan ng walang pagdududa galing sa witness na si Jimmy Guban na kasalukuyang nakakulong ng habang buhay at dating intel officer ng Customs Port of Manila. Sabi ni Jimmy na siya ay nakulong dahil sa panghuhuli ng mga droga bilang Customs Intel Officer. Sa pagtatanong ni Ms. Garin ay tahakan na inamin ni Jimmy na sa loob ng 17 taon niya sa Customs ay ngayon lang siya nagkaroon ng mga tawag at impluensya galing sa malapit sa presidente upang ayusin ang pagpapalabas ng mga kontrabando.
Your Honor, siya mismo nagsasabi.
Sa tingin mo ba kapani-paniwala siya?
Introducing himself. Yes, Your Honor.
Ito ba ay isang beses lang na pag-uusap? Kasi sa statement sa affidavit mo on number 4, you made mention of always. Pag always ba, once a month, twice a month? Sa nangyari po, please enlighten us.
3 times or 4 times, Your Honor, kami nag-meet. Yung calls, several calls.
Approximately ilang beses po sa isang buwan?
Maybe twice or once a month, thrice a month.
1 to 3 times. Sabihin na natin, umaabot ba ng 5 times a month?
Mga 3 to, well, pwede, Your Honor, 3 to 5 times.
3 to 5 times a month. At direkta mong nakakausap si Councilor Small?
Yes, Your Honor.
Nakita mo na po talaga siya sa personal?
Ay, nag-meet kami, Your Honor, 3 times or 4 times.
Okay. Sinabi mo rin dito sa affidavit mo na claim ni Small na siya ang partner at trusted ng tatlong tao na malalaki. Ibig ba sabihin, may aligasyon na si Michael Yang, si Congressman Pulong, at si Attorney Mans Carpio ay magkasosyo?
Magkakasama, Your Honor. Silang tatlo.
Ano pong ibig sabihin ng magkakasama if we translate it to a business entity?
Magkasama sila sa pag-impluwensya para mapabilis ang transaksyon sa Bureau of Customs.
So parang tinitingnan mo na sila ay influencer, parang ganon.
Yes, Your Honor.
Okay. Sinabi mo rin sa iyong affidavit na meron kang mga bodegero at pahinante na nagsasabing ang illegal drugs ay mixed up with said shipments. Can you expound on that pag sinabi mong mixed up?
Yes, Your Honor, kasi yung mga missing containers, may mga dinadalaw kaming kung saan yung dinala. Magtataka na lang sila ang bilis ng babaan, alisan, paglipat ng kargamento, at nakikita nila na iba ang laman. Then, sinasabi na ano, wag na kayo maingay ha. O, yun na yan. Ito, sa amin na to. Bahala na kayo, bayad na kaagad. Your Honor, always yan sa mga bodigero.
Okay. Ngayon, sinabi mo na 3 to 5 times a month ka tinatawagan. Yung mga tawag ba na ito ay related doon sa mga shipment sa customs or hindi?
Related po sa customs.
Pag tumatawag po ba, eh napipinpoint po ba ang possible containers and or shipments o hindi?
Your Honor, no, dahil hindi mo kaya bilangin kung ilan ang nilalabas nila per week.
Hindi, ibig ko sabihin, kapag tumatawag sila, ang tawag ba ay talagang yung intensyon ay tumawag para sa specific shipment or container or baka naman tumatawag sa'yo at sinasabing, "Pare, punta tayo sa bar"?
No, Your Honor, sabihin nila na may containers kami. Marami yun. Then,
So ang tawag is very specific for certain shipments and containers.
yes, hindi ko na po kinukuha, sinasabihan ko na lang, pare, okay na, di naman kailangan nyo ako tawagan. Hindi naman kami nakikialam ng mga shipments.
Okay. Follow-up question, Your Honor. Ito bang mga containers or shipment na ito na itinatawag for facilitation ay kasama sa mga naho-hold or tawagin nating suspicious containers?
Yung iba ho, na-hold, pero pag sa kanila ngayon nga po ang iniiwasan kaya tumatawag para walang ma-hold.
Kaya pag sa kanila, dire-diretso yan. 100 containers, dire-diretso.
So ang ibig sabihin ng luwagan ay ipikit mo lang muna yung mata mo, ganun po ba?
Yes, Your Honor.
Pero yung pang-amoy mo at pandinig mo ay bukas.
Alam mo namin ang nangyayari, pero wala na dahil merong impluensya na napakalaki at napakahirap banggain.
Okay. You also mentioned of overstaying cargoes. Can you laymanize to all of us? Ano po bang ibig sabihin ng overstaying cargoes? At dito kasi sa iyong affidavit ay parang nag-i-imply na kapag overstaying ay tila meron siyang laman na illegal.
Yes, Your Honor. Hindi naman totally lahat dahil minsan kulang ang papeles kaya nag-overstaying, nag-aamyenda. Pero most common pagka-overstaying, ibig sabihin po niyan, sana tama pa ako, hindi ko nabasa ang batas, ang memo, pero more than 30 days. All shipments coming from or coming in must be accounted for. Bakit hindi lumalabas at tumatagal sa yarda? Kaya ho maraming container na natatingga. Dahil yan po yung mga overstaying, ang gusto nilang gawin kung anong gustong mangyari, yan yung mga pinapalusot, walang papeles, yung sabi ko nga kanina, siniswing, yun yung mga missing container, pag nakachimpo, palalabasin nila.
Linawin lang po natin ulit ha. Pag sinabi mo, kasi dito sinasabi mo, may pinagdudahan kayo na overstaying cargoes under Vecaba Trading Shipment. Ang ibig po ba sabihin nito, overstaying, kapag ang isang cargo or the certain cargoes are overstaying, it simply means pwede na siyang pikit mata ka na. Yun ba yun?
No, Your Honor. Ibig sabihin po, walang nagla-lodge ng entry, walang nagpo-process ng dokumento niya sa loob ng 30 days ng Bureau of Customs.
Kaya nga.
Sometimes magiging suspicious ka na bakit walang gumagalaw sa kargamento na yon.
So parang ginagawa siyang ghost.
Bakit hanggang nandoon pa? Yes, Your Honor.
Okay. So, ang overstaying cargoes are actually real cargoes but are transformed into ghost cargoes.
Mang nangyayari pag nawala na.
Nandiyan dyan siya, pero kunyari hindi nyo nakikita. Okay. Moving forward, may sinabi ka kasing politiko na kalaban. And earlier you mentioned that it was former Senator Sonny Trillanes.
Yes, Your Honor.
Malinaw na sinamantala at ginamit ang kapangyarihan. Dito makikita natin na kawawa talaga ang mga taong may paninindigan dahil nandyan ang tukso upang ikaw ay magsawalang kibo at magbulag-bulagan na lamang. Ito na ang pinakamataas na antas ng korupsyon. Sana ay magawa ng lunas at mapanagot ang mga nagsamantala upang gamitin ang kapangyarihan sa maling paraan dahil maraming nadadamay at nakukulong sa salang hindi nila ginawa.
Can you expound on this? Ano po ang naging sirkumstansya?
Your Honor, nung nandun na ako, from NBI, alam niyo, Your Honor, when I was arrested ng NBI, headed by then Attorney, I think, Dimaano, sinabihan niya kagad ako na ako may direct link, may direct line kay Secretary. Kung anong gusto mo, sabihin mo. Sabi ko, for what?
Teka, paki-expound po. Sinabing may direct line kay
You have 1 minute.
May direct line
Secretary.
You have 1 minute.
siya kay Secretary, yung nag-aresto sa akin. Sa attorney, Department of Justice.
Secretary sino po? Okay, sinabi na may direct line kay Secretary, dalawa ang naging DOJ Secretary, Secretary Aguirre and Secretary Menardo Guevarra.
During that year, Your Honor, Menardo Guevarra,
Okay, sino ang connected kay Secretary Maynard?
si Attorney Dimaano, NBI po, team leader ng NBI Port Air, NAIA.
Okay. Ano ang naging kautusan nila sa'yo?
I-serve yung warrant, then kung may kailangan ako, sabihin ko kaagad at may direct line siya kay Secretary.
Ano ang relationship doon sa kay former Senator Sonny Trillanes?
Your Honor, binabasa ko na na meron silang gustong gawin na hindi nila ako madiretso na mag-alabikoy. Dumating po ako sa NBI, ganun din ang sabi nila sa akin. Hindi po ako nag-o-open, nag-o-offer. Kasi anong i-offer ko sa kanila na may sasabihin ako? Hanggang sa paulit-ulit po kami wala po akong sinasabi. Hanggang sa nung dinala na nila ako sa jail, tinurn over ako sa jail, after the trial, naisipan kong tumawag. Dahil tumawag ako, dahil may mga padala akong sulat, dahil siyempre gusto kong lumabas. Sabi ko, WPP ako, bakit ka ako nakakulong ako?
Please,
So papadala po ako ng sulat sa NBI kung paano nila ako matutulungan.
please wrap up.
Yung pala ang gusto nila ay pumirma ako sa report na gusto nila, nakasama si ex-Senator Trillanes. Anytime kukunin nila ako kaagad.
Ibig sabihin, may lumapit sa'yo from NBI at yung NBI na yon ay nag-name drop at sinabing malapit siya kay Secretary Menardo Guevarra at meron silang report na pinapapirma sa'yo at dun sa report parang sinasabi na idamay mo si Senator Sonny Trillanes.
Your Honor, ano yan, hindi po si Atty. Dimaano hiwalay na. Nag 2 months na ako sa NBI, nahuli na ako ni Atty. Dimaano, nalabas na ako sa NBI, napunta na ako sa jail. So ibang tao na po yung kausap ko doon sa NBI. Isang deputy director na po ng NBI. Hiwalay na po yung kay Atty.
Okay.
Dimaano.
Ang ibig mo sabihin ay nagkakaroon ng deflection.
Opo, Your Honor. Opo, Your Honor.
Congresswoman Garin, your time is up.
Okay, let me wrap up, Mr. Chair. Mr. Chair, Nasabi mo kanina nung ikaw ay nagbibigay ng iyong affidavit na madaldal si Michael Yang, tama po ba?
Maano po?
Madaldal?
Hindi po, si Abellera.
Ah, si Abellera madaldal, okay.
Yeah, hindi po. Opo.
Sa pananaw mo, si Michael Yang ba kung hindi siya ginawang Presidential Economic Advisor ay magkakaroon ng ganitong impluwensya o hindi?
Your Honor, kahit na hindi siya gawin dahil may impluwensya siya kay Pulong. So magkakaroon ng impluwensya pa rin sa Bureau of Customs dahil yun ang negosyo nila.
Nagkaroon po tayo ng celebrated na war on drugs. At narinig niyo po ito sa mga balita. Sa pananaw niyo po ba, bilang isang mamamayang Pilipino, ikumpara mo yung mga nakaraang administrasyon hanggang dumating ang last administration, may nagbago ba sa laban kontra droga or wala?
Your Honor, wala pong nagbago, lalo pong lumala. Ang dami pong stocks, ang dami pong dumadaan sa custom during the past administration. Lutang at ang dami. Naglabasan po during the time, green tea, red tea, plus purong tea. Pero shabu. Mas dumami po ang sinasabi lang po nila na wala, pero mas marami pong supply sa market during those times. Unlike today na kahit papaano nababago, nararamdaman ng taong bayan na yung tao ngayon ay kumukonti ang adik ang gumagamit ng shabu.
So, Mr. Chair, to wrap up, there are three take-out points here that I would personally like to request that this Quad Committee pursue. Yung una-una po, if we can document na mas marami ang pumasok na kasabay ng war on drugs. Maraming pinapatay na maliliit na tao, yung pala marami ang pinapapasok. Baka pwede tayong matulungan ni Mr. Jimmy, sorry,
Guban.
Guban dahil alam niya ang proseso. Pangalawa, nakakabahala po na tila napunta ang pananaw naton dito sa mga maliliit na taong pinapatay, pero apparently nagkakaroon ngayon ng testimonya na maraming itinuturo at nasisira ang buhay nila para pagtakpan kung sino man ang talagang nasa likod ng ito. Third and last, Mr. Chair, I believe that we need to look into the process of how these missing containers or yung bang totoong container, kung sinabi ni Congressman Baronda, shabulized, dito naman tatawagin natin multulized containers. Totoong container, ginawang multo, hindi mo makikita pero mararamdaman mo, mafe-feel mo, at maririnig mo ang mga bulong. With that, Mr. Chair, we trust in your leadership that this Quad Committee will leave a legacy to the Filipino people wherein there is real drug war and real criminals are the one that are made accountable. Maraming salamat po.
Thank you, Congresswoman Garin. The next to interpolate.
Salamat sa panonood.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.